So si Nanay kaTechRam, nalulungkot siya kasi nga gusto nang umuwi. Para siyempre may yung asawa niyo doon.
Hmm.
Namimiss niyo na yung asawa niyo.
Ay, hindi po.
<laughs> Ako nga, linggo nga lang po, namimiss ko na yung asawa ko. Parang gusto ko siyang yakapin mahigpit. Eh kayo pa, dalawang, dalawang buwan na po ngayon.
Hindi. Pupunta po ako sa Aurora, eh, sa ate ko.
Hmm. Bakit to?
Pagkagaling din. Pero dadaan po muna ako. Kasi ate
Check up muna natin sa Martes na eh.
Ay, oo nga po, eh, kaso ibig sabihin, nag-usap na ako doon sa anak, pupunta ako diyan doon sa anak ng ate ko.
Hmm.
Bisitahin ko yung ate ko kasi matatanda na sila.
Hmm.
Eh, sabi nila, magpas mag, gusto nila yung ate ko sa Bicol, saka ako umuwi, eh, kaso wala po akong pera eh. Sabi ko, paano ako makakalipad?
Ah, magkano po ba pamasahe doon, Nay?
Paano ako makakalipad? Wala naman akong pakpak.
Ah, sasakay po dapat airplane.
Hindi po, ano lang. Eh, ibig sabihin, wala akong pamasahe, wala akong...
Bus lang po. Hindi ho. Magkano po ba yung pamasahe doon?
Tapos sa Aurora, uh, mag-uusap kami ng ate ko kung pupunta kami sa Bicol.
Hmm.
Kasi may lupa kasi ako pong naiwan doon, eh hindi ko na naasikaso.
Oo.
Sila na nag-aasikaso eh. Balak ng mga pamangkin ko ibenta.
Hmm.
Di bahala sila kung ibenta.
Hmm.
Pero sila rin naman maghihirap. Hindi ko nga ibinenta yun.
Hmm.
Binabayaran ng three hundred thousand kasi ano yun eh, four and a half hektarya tapos may sa bundok pa. Ay hindi ko nga para sa inyo kako yan.
Hmm.
Ay kaso parang sila na nag-aangkin.
Yeah.
Ibebenta raw nila. Eh, bahala kayo kako. Kaso bigyan nyo naman ako kahit papaano.
Hmm. Kailan niyo po gustong umuwi?
Eh, pagka napacheck up na po si Robert, eh ayaw naman sumama sa akin ni Robert sa Bicol, saka sa Baler.
Ah, okay. Sige po. Oo nga. Um,
Gusto ko siyang dalhin sana dun eh.
nakakatuwa pero hindi ko alam kung matutuwa ako, malulungkot. Natutuwa ako dahil mas kahit, kahit aalis kayo, pinipili niyang tumira dito.
Hmm.
Hmm. Kaya yun po kayo, kaya kayo naiiyak. Maiwan niyo siya.
Hindi, gusto ko sana siya kasama. Eh kaso ayaw ni Robert sumama sa akin sa Baler.
Hmm. Isa pa, ayaw po ng mga anak niyo. Gaya ni Ate Giselle, mas gusto niya dito yung anak niyo.
Ay yung anak kong gwardiya, nakausap ko rin kay Chris.
Hmm.
Ba't eka, eh sabi iwanan ko na daw.
Hmm, kasi yan po yung gusto nila.
Eh, malulungkot naman ako. Wala na ako kakong kahimungaw.
Hmm, nalungkot naman ako doon.
Eh, yan po pa kasi favorite kong anak, si Robert. Kaya napasama na yung sobra kong pagmamahal sa kanya yata eh.
Dapat lahat sila. Ha?
Sobrang pagmamahal ko, overprotection, napasama na yata ano, yung sobrang overprotection ko sa...
Sa kanya, no? Nararamdaman ko yung feeling ni nanay.
Matagal na.
Pero, Ano bang magandang gawin ka, TechRam? Kasi si Kuya Robert, gusto niya manatili dito. Si Nanay gusto niyang isama kasi nga daw malulungkot yung puso niya. Ayan na si Kuya Robert.
Diyan. Sabi ko,
Close, parang napaka-close naman ng dalawa na to. Parang gano'n ah, parang mag-ama eh, no?
mm,
Pa Kuya Lito, parang mag-ama kayong, ano, mag-ama kayong dalawa.
magkapatid daw.
Oo. Si, magano na muna si Kuya Robert. Magano na muna, maglinis na muna.
Oh.
Kapag maiiwan po si Robert, iwanan ko na lang po ito
Ayan, maganda, maganda, maganda
No, wait lang po.
sa'yo.
hapon po mga kaTechRam.
No.
Oh, ikaw Kuya Robert, pati mo yung mga kaTechRam.
Magandang gabi po mga kaTechRam.
No.
Salamat saan, Kuya Robert?
Sa pagmamahal at suporta.
Ganda.
Pakiulit. Ah, ano yung salamat, Kuya Robert?
Ah, salamat po sa ano, sa kabutihan po ni, ni Tatay Ram.
Mm.
Sa pagtulong po niya sa sa mahirap po.
Oh. Oh. Yes, si Kuya Robert.
Ah, thank you, Kuya Lito. Thank you, thank you.
Ay, alam mo naman, siyempre, ang iyong lingkod, alang hindi gagawin yan. Eh, basta,
Pero parang stress, parang puyat ka.
ah, ano na, medyo siyempre, medyo meron kaming tinatapos na project ni Kuya Robert.
Oo.
Malapit na. Oh.
<laughs> Na, napanood ko yung ano mo, yung, pero actually na, nakita ko lang pala yung thumbnail.
Ah.
Hindi ko pa na-play pa.
Oh.
Yung, okay na ba yan? Yung mga lagayan mo ng...
Ah, okay na. Okay na, Kuya Robert. O, ano bang kulang pa, Kuya Robert?
Hmm.
Yung? Lapit kita rin. Lapit ka rin.
Lapit ka, Kuya.
Ah, ano, ano, ano pa ba yung kulang, Kuya Robert?
Ah, mag-bless ka muna.
Oo.
Marami po.
Okay lang. Oo.
Oo.
Okay, oh. God bless, God bless. Maru- marumi daw po yung kamay. Ayaw niyang hawakan yung kamay ko.
Ayun, ang kulang, ano na lang kulang, Kuya Robert? Doon sa ating palang ipit.
Yung halagaan po.
Ayun, baboy na lang ang kulang.
Mm, baboy na lang ang kulay.
Oo.
Ah, tara kuya, kumustahin lang kita. Naiyak ang mama mo. Sige, hugas ka dyan. Naiyak si nanay ka, TechRam. Kuya Lito, mag-usap lang kami. Umiyak si nanay. Sabi niya,
Eh, bakit pinaiyak mo?
sabi niya, gusto niyang umuwi, pero ayaw sumama ni Kuya Robert.
Bakit mo pinaiyak si nanay?
Mm.
Oh, ano ba naman yan?
Teka lang po, kukuha lang po ako.
Pupunta ka lang din eh, paiyakin mo, paiyakin mo lang yung mga ano ko.
<laughs>
Kasama ko din eh sa Promised Land.
Hmm.
Baka madulas ka, Kuya Robert.
Tingnan, ang linis ho nila dito.
Madulas.
Tingnan nyo.
Teka lang po.
Ako ni ko lang muna to, Nay. Kuya Bert, dito.
Kuha lang po ako ng upuan.
Ah, sige po. Ah, sige, Kuya. Mag-ilaw ka muna sa mga ano natin.
Ayan, hello everybody. Uh, welcome home to Promised Land. Ayan, andito po ang yun, ang ating pong ano, uh, Alvin the Box.
Mm. Mm.
Siyempre, ang ating pong punong nakatipaglingkod ng ating pong mga tinutulungan, ng kanyang tinutulungan.
Mm.
Yan, ating pong TechRam, Tatay TechRam.
Kuya Lito, thank you ulit. Kuya Ate Janet, thank you ulit.
Oo, uh, I glad to see you, Tatay Ram. Uh, andito ka sa Promised Land again.
Ah, na, nagawa mo ng ano, ay, sorry, sorry.
Ay, uh,
Ano yung Kuya Lito, sorry. Sige, tuloy mo lang.
ano lang, uh, yung, thank you. Thank you sa bisi, sa pagbisita niyo muli din sa Promised Land. Ayan.
Ako si Ja.
Ako si Lee. Kami ang Jolly Vlog.
Ah, may bago silang, may, <laughs> may, may, parang ano ah.
Yeah. Oh, ila.
Kuya Bert, pa, palakpak naman.
Ah.
Ayan, magandang hapon po mga kaTechRam,
Oh.
Wait lang, pwedeng paulit.
Kajali.
Parang natuwa ako doon.
Ah.
Ah,
Ah.
Oh.
eto Alvin Dabot tatay.
Oh, isa pa, isa pa. Mm.
Ako si Ja.
Ako si Lee.
Kami ang Jolly
Kami ang Jolly Vlog.
Jolly Vlog.
Vlog.
Oh, yeah. Ah.
Lumi-level up, level up.
Yan.
Mm.
Oo, kaya Jolly Vlog.
Oh.
Ah.
Yan.
Ay, bago po, ako po ay magpapaalam sa mga kaTechRam na Manalastas family.
Ah.
Naisa ka pupunta.
Uuwi na po ako sa San Miguel.
Mag-a-abroad. Hindi. Mm.
Papasalamat po ako sa kanila sa pag-alaga na saka sa pag-asikaso sa amin dito. Kahit man naggagawa ako, siyempre natural lang sa tao yun, maging masipag.
Mm.
Hindi ka naman pwedeng tatamad-tamad lang.
Mm. Tama.
Eh, natural lang po yun.
Tama.
Mm.
Bilang tao, makisama ka sa tao.
Yun ang number one.
Bilang pa, bilang nakikisama rin naman po sila. Busog kami lagi dito ni Robert.
Mm.
Kaya thank you po sa Manalastas family, kay Sir TechRam, kay Sir Lit, Carlito, Carlito,
Hindi na, ikaw naman kung magpaalam parang hindi ka na babalik.
Ah.
Carlito Manalastas at saka si Janet Manalastas. Thank you po sa inyo lahat. Super busog po ako rito lagi.
Mm. Wait lang, Nay. Sabi niyo, shout out. Iba yung sa- <laughs> message.
Pasalamat, pasalamat pala yun.
Ah, message. Message, Nay. Shout out po kasi sabi niyo.
Okay. Ah.
Ah, wait lang, Nay. Ay na, gusto ko.
Hindi, hindi nakita ko. Ay, parang na, naiyak-iyak ka, nanay. Ano na?
Eh, kasi na,
Kanina.
Oh.
nalulungkot po ako ma maiwan. Eh, gusto ko sana isama si Robert. Kasi mahal na mahal ko yung anak ko na yan.
Hmm.
Yan ang favorite kong anak. Hoy, pasensya na kayong dalawang anak ko ah. Talaga si Robert talaga.
Tatampo yung iba mong anak niyan.
Hmm.
Mahal ko naman talaga sila lahat. Kaso, special ko naman talaga si Robert.
Kuya Lito po. Hmm.
Ay, Robert, uwi na ako.
Sa iba ka, um, ka iba ka umuwi.
Kasama kita. Sa iba, sa Baler.
Baka daw po sa iba kayo umuwi.
Hindi, sa Baler daw ako umuwi.
Hindi, hindi. Um, talk sa baler.
Hmm.
Sa ate ko. Huwag ko daw uwian yung tatay niya.
Hmm.
Kasi maingay daw.
Hmm.
Hindi, kahit na po ganun yung asawa ko, pagmamahal din yung ingay niya.
Hmm.
Love din po yun.
Yeah.
Super overprotection kasi kami sa pagmamahal kay Robert.
Pero nanay, ito lang. Kahit na kunwari, maiwan yung anak mo rito, huwag mong ano eh, nakita mo naman yung kung araw-araw ka nandito na nakasama ka namin, yun eh, mas more pa namin yung,
Hmm.
Pangangalagaan si Kuya Robert.
uh, kasi yan ang ano natin eh, goal natin eh.
Hmm.
Ika nga, makatulong ka ng isang kapwa mo, napakalaking ano na sa Diyos yun eh.
Hmm. Pero ang ganda ng aura ng mukha ni Kuya Robert
Tumaba.
Oo.
natin ngayon.
Ilang, hindi na tayo nakakapagkila.
Wait lang, yung kilo niya pala. Kuya, sa, kuya pwede pa kuha yung kiloan doon?
Ay, ako na. Ako na.
Hindi, siya na. Ayan. <laughs> Excited.
Excited siya kasi tumataas ang
Ah.
Hindi, nahiya naman siya kay sir kasi.
Okay.
Siya talaga ang gagawa.
Alam mo, pagkakasama ko dun sa may babuyan, kumain na po kayo.
Mm. Mm.
Sige, mauna ka na.
Mm.
Di, sabay na tayo. Oh.
Mm.
Kaya may ano si Kuya Robert, mabait.
Hindi, medyo yung loob nyo kasi nagkakanuan, uh, nagde- nagka, nagkakadevelopan na kayo.
Eh, uh, may, kaya nasasabi kong may kabaitan si Kuya Robert.
May ganun eh, develop, develop, developan. Mm.
May taglay na mabait talaga.
Anong kilo niya nun? forty, fifty?
fifty.
Ah, okay. Sige, dito natin malalaman.
Sige, Kuya Robert, na lang. Yeah, yeah.
Kuya Robert, kumain ka ba kanina para hindi ka pa kumain?
Hindi pa siya kumain tanghalian.
Dito, kuya, kuya. Dito, kuya. Dito. Ayan. Ah, eto na. Sige, sampa ka, kuya.
Sige, okay na yan, Kuya Robert.
Kaya mo, baka tumambling ka.
Naku!
Na nagsubra.
Di pa siya, di pa siya
Ano?
Hindi pa siya kumain, ha?
nag-ano niya.
fifty-five. Di pa siya kumain ng tanghalian yan.
Kulang fifty-five na.
Oh, okay. Pe pe pwede na din. Okay, not bad.
Aba, kahit papayat-payat pala si Robert, kuma nag-ano pala siya.
Good job, good job.
sixty.
Oh, ano na lang, malapit na.
Lumaki pala siya.
Dito ka na.
Oh, Kuya Robert, dini ka.
Ah, nagtaas ang timbang niya.
Nakakatuwa, ano. Pero yung ganyang ano, yung ganyang... Sige, kuya, upo ka na.
Di pa siya nagmerienda niyan.
Hindi pa, ala pa.
Di pa siya kumain tanghalian.
Hmm.
Ayaw nga niya umalis doon kasi uuwi daw. Ayaw daw niya umuwi.
Um.
Hmm? Ayaw mo umuwi. Wala.
Gusto naman eh.
Mahirap na eh.
Ah, wait lang. Gusto naman pero mahirap na.
Opo.
Bakit? Sige, explain mo yung side mo, kuya.
Eh, baka madulas. <laughs>
<laughs> Ano yan?
Ah.
What?
Di si, si,
Marunong na mga tuwiran si Robert eh.
Mm.
eh, sabihin mo Kuya Robert, ano, kung hindi naman pwedeng sabihin, okay lang.
Kailangan, kailangan po ano, mag-ingat po.
Okay lang naman.
Mm. Hindi, sabi ni mama mo, ano tawag mo? Nanay, mama?
Hmm.
Nanay.
Aida po.
Si Aida.
Ay. Hindi, ano ta...
Si Aida lang tawag niya sa akin.
Ha?
Aida lang.
Ano ba yan? Nanay. Mm. Okay, sige. Sabi ni nanay kanina, umiyak, lumabas, lumapit sa akin. Paglabas niya, umiiyak. Uuwi daw siya. Hindi ka daw kasama kasi nga daw ayaw mo sumama.
Ah, mas gusto ko po sa iba po. Sa iba po.
Ha?
Mahirap po kasi yung ano, yung, yung, ano, yung na, naapakan po yung emosyon.
Hmm. Okay ka lang?
Okay lang po.
Ano ba, napagod ka ba doon?
Hindi po.
Napapagod ka? Pinapagod ka ba ni Kuya?
Ngayong araw.
Ano palang tawag mo? Daddy? Kay...
Daddy Lito.
Daddy Lito. Ano ba tawag mo sa kanya?
Kuya Lito.
Hmm.
Kuya Lito.
Ano po? Ah,
Ano yung gusto mong itawag kay Kuya Lito? Daddy? Tatay? Eh, gusto ko malaman, may gusto ka bang itawag sa kanya, kay Kuya Lito? Sa akin kasi kuya ko yan.
Hindi, ano yung, ano, ano yung tawag mo, ano yung tawag niya sa akin?
O, ano yung tawag mo na lang sa kanya?
ano?
Ang tawag.
Ano, secret po.
Secret.
Secret.
Ay, may secret pa si Robert.
Hindi, anong tawag mo kay, ano, kay Kuya
Ano pa to?
Ano tawag mo sa
Lito?
Ano, Teklito po.
akin, Kuya Robert?
Teklito.
Ah,
Ah, Lito.
Palagi.
Alam naman pala.
Teklito. May request sana ako sa'yo, tawagin mo na lang siyang daddy kasi ang tawag niya, ang tawag ng mga anak niya, daddy. Tapos kay...
Daddy, Daddy Lito na lang tawag mo sa akin, Kuya Robert, para mas madali.
Wag ta. Magseselos yung mga anak niya.
Okay, Kuya Robert, gusto kong malaman okay na ba sa'yo yung plano ng mama mo next week? Kasi check up mo next week, Martes.
Hmm. Eto.
Aalis na daw siya.
Wala ka pang ganito.
Ito yung ano.
Kailangan niya po magpahinga kasi ang payat niya.
C B C.
Mas malambot yung mga balat niya.
Nagagalit po siya sa akin.
Hmm. Nag- Sa ngayon, kailangan ko makita sa'yo yung pagsunod mo kay mama mo, sa daddy Lito mo, tsaka kay Mami Janet mo, no?
Namimiss ko niya.
Opo.
Pagka nagawa mo yon at tinutulungan mo yung sarili mo, huwag ka masyadong mag-isip ng mga malalalim, nakatingin sa malayo, eh, lagi kang malinis, eh, malapit na yung magsasama tayo.
Oh, di ba?
Gagawa tayo ng mga maggagawa tayo ng mga memories, mga magagandang memories na.
Sabi ko sa'yo.
Gusto mo yan?
Masaya naman po.
Okay.
Ay, naku.
Niya siya kasi madumi kami
Bakit?
Ah. Ah,
Madumi. Uh-huh.
Okay lang yan,
ang tingin po niya sa kayo,
Ayaw niya, okay lang.
madumi.
Sir TechRam,
Okay lang.
Ayaw niya.
Kuya
ting-, tingin po niya
Nahiya siya.
Robert.
sa'yo ginto.
Kuya Robert.
Bawal madumhan.
Okay.
Ah.
Oh.
Oh.
Bakit sa akin? Okay.
Ay, nako. Si, si Kuya Ram.
Nahiya siya. Ganun pala siya, no?
Kuya Robert.
Oh, nahiya na rin.
Mm.
Oh. Hindi, ayaw.
Natuwa naman ako sa bata na to. Ha? Um, ibig sabihin, um, pinapahalaga niya yung ano, pinapahalagan ako yung, mm,
Ang tulong sa, sa kanya.
Sa yung ano, yung observation ko kay Kuya Robert, mga kaTechRam, may full time siya na yung parang normal, yung, yung ano, alam mo yung mga
singit pa dito. Mm. Kuya Lito, ito na sinasabi ko.
Side,
Mm.
tapos may may time naman na malalim po yung iniisip.
side effect po yun. Side effect po kasi yun eh.
Oh.
Kuya Lito, lifetime na to.
Ah, kaya yun minsan, ah.
Ano sabi ni Tatay Digong, mahirap kasi naririnig niya.
Mm.
Lifetime to. Lifetime.
Kaya yun ang lagi kong inaano, wag.
Ay, narinig ko yung boses ni ano, ni, ni Digong sa may bahay.
Side effect po kasi yun yung umaandar
Mm.
Biglang, biglang may lumitaw na ano sa may T V.
na yun, yung side effect. Yun ang sabi ng doktor.
May lumitaw na imahe. Pero wala, wala, wala siyang ulo.
Mm, tingnan mo.
Ano, halos
Mm.
Pero pag bang trabaho, okay naman.
puti lang.
Mm. So, paano? Kakain na muna kayo. Kuya Bert, kita tayo sa Martes. Kundi kung gusto pong, mas okay naman na, lubos-lubusin nyo na, mga next week na lang.
Sa, hindi, hindi muna ako, iintayin ko na lang kayo.
No, para medyo makasama nyo pa. Opo. Kasi ito namang September.
Sige po.
Kasi kung medyo alanganin ho kami doon sa bundok, eh de sa ano na po, para mas makasama nyo pa.
Hmm. Basta hintayin ko na lang po kayo dito.
Mm.